Hello, good evening, good evening. Eto na naman, papasok na naman kami sa aming lugar. Kasi yung iskinita namin dito, eh, may nagiinuman kasi kaya may birthday eh. Kaya medyo marami naman silang tatanggalin na. Ayan guys, kaya mga ka-idol, medyo paano lang, padaan-daan lang. Excuse me. Excuse me lang. Pwede pa, ano? Excuse me lang po. Ayan guys, eto ang dami sa kalsada. Pwede makiraan? Pwede makiraan? Pwede makiraan? Makiraan. Doon pa kami. Ayan po, mga ka-idol. Kuya, pakitabi lang na. Yan. Kasi, yun, doon pa kami sa dulo, hindi sila namamansin ng ano eh. Hindi sila namamansin ng dadaan eh. Ayan guys, mga ka-idol, paano lang at marami tayong mga may birthday lang, kaya ano. Pasensya na ha. Doon pa kami. <laughs> Oh, sige.
Sige, thank you ah. Ayan.
Bye-bye.
Sige, thank you, thank you. Pasensya na kayo ha. O, sige po. Sige, sige lang. Okay lang. Okay, thank you. Yan, thank you, thank you sa lahat. Okay na po, mga ka-idol. Ayan na. Okay, thank you sa lahat. O, sige, thank you. Yan, medyo tulong-tulong lang tayo sa ano natin. Kaya okay naman ang ating mga kapitbahay dito at nakaunawa naman sila mga ka-idol. Maraming salamat po. Maraming salamat po mga ka-idol. Sige, thank you. God bless po.